Welcome sa ating YouTube channel. It's me again, Tayco TV. Okay guys, ngayon nagkakaaberya ang satlite. So ganito po yung nangyayari ngayon. Nawawala yung mga channels tapos meron nagpapakita dito. So pati yung strength tsaka quality, wala din siyang percent na makikita. Okay guys, so ito lang po ang ating gagawin. Ayan yung box. So naka-open siya, kulay green. Ibig sabihin green, meron siyang signal, pero yung sa video, quality tsaka strength, wala siyang nakikita. Okay. So sa remote, ito yung ating pipindutin. So makikita mo dito yung fast scan. Ayan guys, yung fast scan. So pindutin mo lang yung fast scan. Ayan guys. So makikita dito yung TV tsaka radio, tapos magi-scan yan. Okay, so 73 TV channels ang nakalagay, 11 radio channels. Click yung okay. Okay, so pupunta sa dito, babalik, then yan.
Mayo noong 2022. Eh, para sa akin, maliwanag na maliwanag yan.
So meron na siyang makikuhang channels.
Kaya buuin natin ang ating grupo at
Okay, yung bat update. So natural lang yan guys na magpapakita.
laging nasa isip natin na ginagawa natin ito, siyempre, para makapagserbisyo na mabuti sa taong bayan.
Ayan. So ganun lang po. Dahil ngayon guys, marami talagang naapektuhan sa naging system ni satlite.
And that is the best way to do it. So, to the newly
So nawala yung mga channels. So yung mga ibang walang idea dito, ang akala nila nasira na yung mga box or hindi na accurate yung site ng kanilang mga dish. So yan lang po yung gagawin. So sa remote, yung fast scan lang po yung pipindutin para ma-scan ulit yung mga channels at babalik na. Okay? And guys, kung nagustuhan mo ang ating video tutorial, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga videos.
Sarili mong tawagan siya. Paano kung gusto mo pa rin siyang tawagan?
At huwag mo nang kalimutang i-share at i-like ang ating video.
Galit ka nga.